Naging desperado na ako mga ka-farmers, kaya inubos ko ang isang bote ng antibacterial para sa aking mga sisiw. Dahil unti-unti nang inuubos ng sakit na ito yung ating mga sisiw. Sa mga magtatanong din about sa Zonrox, dahil merong iba dyan na sinasabing hindi maganda sa manok, nakakasira ng manok, nakakamatay ng mga manok. So ito yung mga sisiw natin kahapon mga ka-farmers na hinang-hina talaga. So walang ganang kumain yung mga sisiw natin kahapon. At yun, merong isa tayong hindi kumakain. Pero itong iba ay nasurpresa ako mga ka-farmers. Hindi naman totally na nasurpresa ako sa ginawa ko. Pero ito yung ini-expect ko talaga na mangyari. So yan, kahapon walang gana silang kumain. Hindi talaga totally kumakain yung mga sisiw na ito. So nung kagabi naglagay tayo ng tubig dito. So ang ginawa ko, inuhaw ko muna sila. At saka naglagay ako ng tubig na hinaluan ko ng antibacterial. Tapos, ito yung resulta ngayong umaga. Bumalik na yung sigla nila sa pagkain. So hindi na totally mahina yung mga sisiw natin. So merong isa dyan, kahapon pa yan na humihina. At kapag hindi na yan kakain at hindi makakainom ng antibacterial natin, wala na talaga yan, todas na yan. Pero itong mga masisigla ay masasalba pa natin. Hanggat kaya mga ka-farmers, isasalba natin ang buhay ng mga sisiw natin. So hindi tayo agad susuko sa ganitong sitwasyon. So gumawa tayo ng pamamaraan para masalba yung kanilang mga buhay. Ito rin kagabi, sobrang hina na talaga nila. Namamayat na yung kanilang katawan. So yan o, hindi nga naubos yung kanilang pagkain. So ngayon ay binigyan ko ng antibacterial na hinalo natin sa tubig. Meron pang isa dito, wala na. So ang gagawin natin, baka i-dropper natin yan, papainumin natin para talagang mapasok yung antibacterial sa kanyang katawan at ma-flush out yung mga bad bacteria sa loob niya. So yan, itong umiinom ay mag-i-expect tayo mamaya na sisigla sila o bukas ba. So ganyan pa yung itsura nila. So, titingnan natin sa mga kasusunod na araw na maging masigla sila. So ito ay sineparate natin. Ito yung mga sobrang hina kagabi. Umabot na ako ng alas 10 ng gabi sa pag-check sa mga sisiw na ito. Itong mga sisiw natin dito mga ka-farmers ay hindi naman gaanong tinamaan ng yung sakit. <clears throat> So ang gagawin natin ngayon, ito lang yung ipapainom natin sa kanila. So ito ay commercial na antibacterial.
Ito yung Premoxil powder. So dahil ayos lang naman yung pangangatawan natin mga sisiw dito, ito ay for prevention at saka yung treatment na din as well. Dahil merong iba dito na nanghihina kagabi. So kailangan nating magamot ito. So ito yung ipapainom na tubig natin sa kanila na hinaluan natin ng Premoxil powder. So yan, ayos lang naman yung mga sisiw natin dito. Masisigla sila. So para panigurado na hindi tatamaan ito ng sakit ay bibigyan natin sila ng gamot o itong Premoxil powder. So yun yung ipapainom natin sa kanila. So dry feeding yung pinapakain natin para mas marami yung tubig na mainom nila. So ngayon ibibigay na natin sa kanila dahil yung iba dito ay nauhaw na, katulad niyan, no? Nag-aantay lang yan ng tubig. Hasta ito. So sana mga ka-farmers ay walang madisgrasya sa mga sisiw natin na ito. Hopefully walang wala. Cross fingers yan. So looking good naman sila lahat. So yan, bibigay natin yon sa kabila. Naging desperado na ako mga ka-farmers, kaya inubos ko ang isang bote ng antibacterial para sa aking mga sisiw. Ngayon mga ka-farmers, kagabi naging desperado na talaga ako para masave yung ilan sa ating mga sisiw dito. Dahil unti-unti nang inuubos ng sakit na ito yung ating mga sisiw. Akala ko noon ay ito lang yung resulta ng ating pagpapakain ng yung corn grits sa mga sisiw. Pero kahapon mga ka-farmers, merong pailan-ilan na mga sisiw na yung hindi natin nabigyan ng corn grits pero nanghihina yung mga manok o yung mga sisiw natin. So para sa akin mga ka-farmers is isang bagay rin na nanghihina yung mga sisiw natin ay dahil din sa panahon. Sa sobrang init ng panahon, yung mga sisiw natin, siguro yung iba dito ay nade-dehydrate, although meron naman tubig na palaging naka-standby sa kanila. Pero ngayon talagang tag-init mga ka-farmers, talagang ito yung mga sakit na dumadapo sa ating mga sisiw o sa mga manok natin kapag tang-init. So isa ring bagay mga ka-farmers na siguro isang dahilan nito kung bakit nagkakaganito ang mga sisiw, namamatay sila, ay nung isang araw pumunta ako doon sa isang kaibigan natin na nag-immunize ng mga sisiw. So ako yung pina-immunize niya at nagbakuna sa kanyang manok dahil humingi siya ng tulong para mabakunahan yung mga manok niya. So ginawa ko yun mga ka-farmers na tulungan natin, pero pag uwi ko dito, hindi ako nag-disinfect sa aking sarili. So pumunta ako sa mga sisiw ko dahil gabi na, nagpapakain at nagpapainom ako sa katubig sa kanila. So siguro isa rin yun sa mga dahilan dahil yung bakterya doon sa kabilang manukan ay baka nadala natin dito sa ating manukan. So yun yung isa sa mga naisip kong dahilan kung bakit nagkaganito. Dahil yung mga sisiw naman natin ay bakunado naman. So malamang ito ay nanggaling sa bakterya sa ibang lugar na nadala natin dito. So isa din sa mga importanteng bagay mga ka-farmers na kapag nagmamanok tayo, kailangan yung biosecurity. So dito sa akin, parang hindi ko nasunod yung mga biosecurity dahil yun na nga, yung pagpunta ko sa ibang manukan, dinala ko dito yung siguro nakadala ko ng mga bakterya kaya kumalat dito sa manok ko. So kagabi, inubos ko yung isang bote ng antibacterial, yung Zonrox yung ginamit natin. So nag-spray ako dito sa paligid at yung iba na medyo mahina na talaga ng mga sisiw ay pinainom ko na dahil na desperado na ako para gumaling yung mga sisiw natin. So meron namang magandang epekto yung pagpapainom natin sa kanila. Yung talagang mahina lang talaga yung binibigyan natin ng Zonrox, inilagay natin sa tubig para kahit papano masalba yung buhay nila.
So yan yung mga sisiw mga ka-farmers. Oh. Yan. So tingin ko wala na itong pag-asa. Pwera na lang dun sa iba na nakainom ng nilagay natin ng Zonrox. Ito hindi na kasi nakainom. Ito pa. So yung iba dito ay kahit man lang makainom sila sa tubig na inilagay natin, ay baka ma-save pa natin sila. Itong hindi na kaya uminom, wala na itong pag-asa. Nag-try akong i-one by one sila na painumin gamit nitong syringe. So yung iba dito ay nakakainom na dahil minano-mano ko na ang paglagay o pagpapainom ng tubig na may halong Zonrox. So ayan.
So ito yung kahapon mga ka-farmers na sinimulan kong painumin ng Zonrox. So ito, lahat kahapon ay talagang matamlay na sila. So naisip ko mga ka-farmers na maglagay ng Zonrox sa inumin tubig nila. So yun, kahapon ko inumpisahan at kaninang umaga ay ito na sila, hindi na matamlay at kumakain na kanina ng feeds. So walang gana silang kumain mga ka-farmers. Pero nung napainom na natin at kaninang umaga pinakain natin ay kumakain na sila at nakainom rin ng, so same pa rin yung tubig nila, hinahaluan pa rin natin ng Zonrox na may halong tubig hanggang gumaling ito. So yan o, hindi na masyadong matamlay yung kanilang pagmumuka ay yung pangangatawan nila. So meron ding nangadali nito mga ka-farmers, siguro nasa 8 ata yung namatay. So ito yung ating mga game fowl crosses. So hopefully ay masisave natin lahat ito. So yan, dito naman mga ka-farmers, ito yung mga game fowl natin. So far, wala namang masamang nangyari sa mga sisiw na ito. So ang ginawa natin dito, same pa rin. Inunahan ko na sila na painumin ng antibacterial para hindi na tayo madisgrasya. At ito pala mga ka-farmers ay wala pang bakuna. So ito kasi yung last batch na napisa natin na matapos na tayong magbakuna, ito ay hindi pa na-hatch. So nung na-hatch ito, hindi pa tayo agad nakapagbakuna. So hopefully, baka bukas makakapagbakuna tayo nito. At sana hindi lang madali itong mga sisiw nito. So sana lang, sana lang. So far hindi naman sila nananamlay, merong matamlay, pero hindi naman gaano. So iasa na lang natin kay Lord yung kanilang mga buhay dito. At patuloy pa rin natin i-monitor. Usually mga ka-farmers, sa umaga lang ako nagbibigay ng antibacterial na o itong gamot na Premoxil powder. Pero sa araw na ito at sa panahon na ito ay gagamit ako ng sa umaga at sa hapon. So ang usual talaga niyan ay yung Premoxil powder sa umaga at vitamins naman sa hapon. So ito ay para na lang paniguradong matanggal yung nararamdaman ng ating mga sisiw. So sa umaga at sa hapon ko binibigay. Ngayong hapon nagbibigay na ako ng same, pero mamayang gabi ay papalitan natin yan ng plain na tubig or baka lalagyan natin ng vitamins yan. So panigurado lang mga ka-farmers na itong mga sisiw natin ay hindi manghihina.
At meron na tayong pang prevention sa kanila. Dahil naku po, sayang talaga kapag ito ay nadali. Ano ka, wala na akong magagawa. O hindi ko na alam ang gagawin ko kung ito ay madadali pa. So yun, meron pa dun, oh. Sa umaga kasi mga ka-farmers, ang init ay nandun o yung araw ay nandun, kaya matatamaan yung mga sisiw natin. At pagdating naman ng hapon, dito sa paglubog ng araw ay tatamaan naman yung mga sisiw natin dyan. So napakainit yung panahon dito. So yun yung isa sa mga problema din natin. So kailangan hindi natin, kailangan meron palaging tubig yung kanilang inumin. So yung water na merong palaging tubig para hindi ma-dehydrate yung mga sisiw natin. So yun lang ang ating gagawin mga ka-farmers upang makapag-adjust tayo dito sa mga sisiw natin. At hopefully ay hindi na magtuloy-tuloy itong nangyari na pinakamasamang mangyari sa mga manok natin. So medyo madami-dami na talaga yung nadali natin ng mga sisiw. Dahil dito sa ating manukan mga ka-farmers, yung na-produce ko ng mga sisiw is more than 500 heads yung mga sisiw natin. O umaabot na nga sa 600 yung napapisa natin. Simula noong January at last na papisa ko is yung ito lang, last week. So stop muna tayo sa breeding, tutukan muna natin itong mga sisiw at kapag malalaki na ito at ma-dispose natin yung mga rooster ay saka na natin ipagpatuloy ang breeding. So sa mga nagtatanong din, yung Fertilex natin hindi pa available dahil hindi pa ako nakapagpa-set up ng breeding sa ating mga manok dahil nandito pa ako nakatutok sa sisiw natin. So baka sa mga kapag na okay na itong mga sisiw natin, saka na tayo mag-set up ng breeding. Sa mga magtatanong din about sa Zonrox, dahil merong iba dyan na sinasabing hindi maganda sa manok, nakakasira ng manok, nakakamatay ng mga manok. Meron namang iba nagsasabi na gumagana yung Zonrox sa paggamot sa kanilang mga alaga. So disclaimer lang, hindi talaga gamot yung Zonrox. Yan po ay pagpapatay lamang ng bakterya sa kanilang katawan. So para sa akin, ito, based on my experience na rin, meron akong previous videos nito about sa Zonrox. Meron iba hindi naniniwala. Meron namang iba naniniwala. So sa akin mga ka-farmers, yung experience ko about sa Zonrox ay talagang epektibo sila. So mga sisiw, mga malalaki na mga manok, yun yung binibigyan ko, especially kapag malala na talaga yung sakit ng ating mga manok. So yun yung isa sa mga bagay na iniisip ko agad kapag lumala na. So kung itatanong nyo bakit hindi ako mag-commercial na gamot na ibibigay sa mga manok, gumagamit naman ako ng commercial, pero dun sa mga worst na mga sakit o dun sa mga hinang-hina na talaga o napakalala na talaga ng mga sakit ay doon ako gumagamit ng Zonrox. Pero kapag yung mga sisiw natin ay hindi naman malakas yung sakit, ay yun, ang binibigay lang natin is yung commercial na gamot. Minsan nga hindi na ako nagbibigay. So na bumubuti naman yung kanilang pakiramdam. So balik tayo sa Zonrox. Yung Zonrox mga ka-farmers ay epektibo sa akin. Hindi ko sinasabing gumamit kayo nito, ito yung gagawin nyo. So sa akin lamang ay epektibo naman ito. So far ngayon, pangalawang araw ko pa lang nagbibigay sa kanila. So yung mga sisiw natin ay meron nang bumalik na yung sigla, yung ibang nakakainom. Pero yung hindi talaga nakakainom dahil mahina na, wala na tayong magagawa doon mga ka-farmers. So kailangan move on na lang tayo doon. So concentrate tayo sa mga natitira nating mga manok, sa mga buhay, at yung willing talaga mag-survive. Meron talagang manok na willing mag-survive na kahit mahinang-mahina na, tumutuka pa, umiinom ng tubig. So yun yung tuunan natin ng pansin. So naisip ko nga nung mga nakaraang araw na yung isang batch na merong mahihina, merong namamatay na, what if i-cull ko na lang o papatayin ko na lang yung isang batch na yun. So minsan din naawa talaga ako sa mga sisiw kung ganun ang gagawin natin. Pero yung iba, yun ang ginagawa nila. Once na sa isang grupo, sa isang batch, merong magkakasakit o merong namamatay, lahat ng batch na yun ay papatayin. So ang rason niyan kung bakit ginagawa ay para hindi na kumalat yung sakit. So yun yung tinatawag na culling sa isang grupo. So sa akin yun yung naisip ko noon, kahapon. Pero meron naman ako nakakitang yung mga masisigla talagang mga sisiw. Kaya nagdadalawang isip pa ako. So yun ang ginagawa ko ngayon, yung pagbibigay ng Zonrox sa kanila, baka masave pa natin yung ibang mga sisiw na nagkakasakit. At dahil nagpapainom tayo ng Zonrox, meron ding mga katanungan na pwede bang katayin yung manok na nakakainom ng Zonrox? Pwede ba nating ibenta? So sa ngayon, dito sa akin, hindi ako magkakatay ng manok kapag nagpapainom ako ng Zonrox. So kapag example ngayon nagpapainom ako, by the next 2 months pa pwede siyang katayin. So itong mga manok natin dito na nakainom ng Zonrox, hindi ko ito ibebenta. So ibebenta ko man ito pagdaan ng ilang buwan kapag na okay na. Pero sa ngayon, wala muna tayong pagbibentahan. Hindi muna tayo pwedeng palabas ng manok dito sa manukan dahil sa itong nangyari sa atin. So kapag okay naman ito, kapag wala nang sakit, wala na, okay na lahat ng mga sisiw natin, at yun ang time na pwede na tayong mag-release ng mga manok. So sa ngayon, wala muna. So kapag merong iba na sasabihin na magkakatay tayo ng manok dito, hindi muna tayo magkakatay dahil yun ang ginagawa natin dito. Nagpapainom muna tayo ng Zonrox sa kanila. Alright?